Yung pagmamano, yon ay pagbibigay ng blessing din. Sa Biblia, yung blessing kasi ay pinag-aagawan yan. Ang pagmamano sa mga magulang, sa mga lolo, lola, sa mga ninong at ninang ay isang pagpahayag ng panalangin o blessing. Yon ang tradisyon natin. Kaya magmamano yung mga inaanak, mga anak, dahil ipahayag mo ang blessing, kaya dapat hindi lang ibigay ang kamay, kundi dapat din na sabihin mo, "God bless you." Yon. Pinag-usapan namin yan ni Dr. Ditsing kasi, sabi ni Dr. Ditsing, delikado pala ano, na mag-bless yung mga anak natin, lalo na sa mga walang kumpisal. No? Na, bakit? Nemo dat quod non habet. Hindi ka makapagbigay sa mga bagay na wala ka. Ano ang ibigay mo sa pagmamano? Blessing. Pero kung nagmamano ka sa isang tao na daming mga mortal na kasalanan, anong ibigay niya?
So, ang tanong niya, ano kasi dito, Brother Wendell, kasi is, mag-ingat kayo sa pagmano-mano, bless sa Bisaya, sa mga tao di mo kilala or let's say, pati parents or elders mo na may mortal sin kasi makontaminated kayo. May maipapasa daw na contamination from them. May mga exorcist priest, foreigners daw nagsabi niyan sa isang YouTube channel na talk din, na mag-talk din about spiritual warfare. Totoo po ba yan, Bro JD, na di pwede mag-bless mano tayo sa mga parents natin or elders natin if nasa mortal sin sila? Pakilinaw lang po kasi baka may mga nakabasa din sa live chat at nag-wonder din if totoo ba yun or hindi kasi yung YouTube channel na yon legit and trusted din na channel about spiritual warfare. Para malinawan po ang mga viewers if tama or mali ba yon, sinabi niya po. Salamat, bro. God bless. Yun, pinaliwanag na ba?
Yun ang binanggit natin, Bro Jando. Totoo talaga na delikado pag magmano ka, lalo na dahil ano ang layunin sa pagmano? Blessing. At yung nagmano ka sa wala sa estado ng grasya, nasa mortal na kasalanan, anong ipadala niya? Kaya nga, bawal ang pagtaas ng kamay dahil yun ay paraan na nagpapadala ka ng blessing. At tinalakay natin din yan na how about yung nagtataas, lalo na sa simbahan, na kahit palaging nagsimba, walang kumpisal. Anong ipapadala nila?
Di ang demonyo na kasama nila sa mortal na kasalanan. Ganon din ang pagmamano. Lalo na kung magmano tayo sa mga pwede magulang, lolo, lola, ninang, ninong, at yung minamano mano natin ay namumuhay sa mortal na kasalanan. Anong blessing na maipadala nila sa nagmano kung nasa mortal na kasalanan sila? Kaya delikado din talaga.
Kasi tungkol dun sa pagmamano, medyo maraming nag-react. So, ang mangyayari diyan, baka naman itong mga, kasi lahat naman ng mga nanay, mga lolo, eh, halos lahat, hindi naman nagko-confess yan. Alam mo, mga ano natin. Eh, baka naman bigla silang hindi na magmano, yung mga dati nagmamano, <laughs> ano, baka sabihin, eh, sabi ni Bro Wendell, eh, alam ko makasalanan si tatay o si lolo, hindi na ako magmamano. Eh, baka magulat daw yung mga, magulat mga tao. So, eh, halos lahat ng mga nanay, tatay, hindi naman nagko-confess. So, baka magulat daw yung mga hindi, baka hindi na magmano yung mga tao ba? Ano ba daw ang ano, kailangan bang sabihan, paano ba daw ipapaliwanag ngayon sa mga tao? Kasi baka maanuhan tayo ng ano, ng moral obligation daw, baka parang pinapahinto na natin or something. Ano masasabi mo, Bro Wendell?
Okay, ang masasabi ko dyan na ano ba ang layunin natin why we are here on earth? Ito lang ang tatlong layunin natin. To know God, to love God, and to serve God. Ang katisismo dapat magsimula sa loob ng bahay, sa loob ng tahanan. Di naman natin pinahinto, pero dapat ito ang masiguro natin sa bawat isa sa mga miyembro ng pamilya. Ano? Una, na nasa estado ng grasya tayo. At dapat din alam natin ano ang purpose sa pagmamano. Hindi lang yan sa paggalang. Ang pagmamano ay pagbigay panalangin. At dapat alam din ng karamihan, nemo dat quod non habet, hindi tayo makapagbigay sa mga bagay na wala tayo. So anong dapat gawin? I-encourage natin ang bawat pamilya, miyembro ng pamilya, ina man, papa man. Ayun talaga ang problema sa karamihan, no? Nagbigay ako ng talk sa isang parokya sa Cebu, sa mga miyembro ng deliverance ministers nila. Yun, natalakay namin din. Ang problema, mahirap umano dalhin sa pagsimba yung mga miyembro ng pamilya. So kaya, yun talaga ang dapat nating unahin. Dahil ang purpose talaga natin sa mundong ito na mamumuhay sa kabanalan, mamuhay na kasama sa Diyos.
Ito ang tandaan natin. Sabi ni St. Louis de Montfort, ang isang tao na may mortal na kasalanan nasa listahan na para sa impyerno. Kung alam ng karamihan na bawat mortal na kasalanan, nakalista na tayo sa impyerno. Kaya, i-encourage natin, lolo, lola, mama, papa, na hindi tayo magkakahiwalay kahit sa kabilang buhay. Yun po, Bro Angel.
Ay, ano pa naman, kilala pa naman yung Pilipinas sa being hospitable at respectful sa mga matatanda, Bro Wendell. So ngayon, parang ang mangyari ang ano sa mga tao ngayon, baka magtaka sila. So pero at the same time, intindihin natin mga brothers and sisters na hindi lahat ng mga church tradition or mga tradition natin noon pa o yun nga no, turo ng mga lola natin, eh hindi lahat din eh pwede maging tama. Parang yung albularyo o tawas, no, Bro Wendell, parang ganun eh. Parang normal noon yung tawas, normal ang ano, but ang purpose kasi natin dito is to educate people, no? So medyo ano nga talaga to, medyo nakakalito ngayon yan dahil ang mangyayari sa mga bata ay mga nakakarinig dito, eh yun nga, parang bigla silang hindi na magmamano. So siguro let's face it na lang, no? Siguro let's think about it na ito ay hindi naman dun sa nagiging bastos ang mga bata <laughs> ngayon dahil nga alam nila si nanay, si tatay hindi nagko-confess, ba't ako magmamano? Siguro yun nga no, ang gawin na lang natin mga kapatid, i-educate kung na rin nakakarinig kayo din sa punto por punto, educate na lang sila at iwas na lang sa ganun dahil hindi natin alam may blessings dun eh. So kumbaga mayroon pa rin kahit saan mo tingnan may spiritual connection talaga, no? Spiritual warfare connection. Di po ba, Bro Wendell?
Yes. Yes, tama yan, Bro Angel, no?
Kahit
Ito kasi ang problema natin ngayon, napakakulang ng katisismo. Kaya naalala ko sa isang parokya sa Diocese ng Cotabato nang iniimbitahan ako sa isang pare para sa formation ng kaniyang mga parishioners. Sabi niya sa akin, alam mo bro, walang mga kasalanan ang mga taong ito. Dito, mga parokyano ko. Bakit, Father?
Magpakumpisal ako, wala talagang mangungumpisal. Yon, kulang ng katekismo. Kaya, dahil yun ang unang sabi ng pare, alam nyo, ang binanatan ko talaga sa katekismo ay ang kumpisal. Napakaraming tao na nag-attend. Binanatan ko ang kumpisal. No? Yun, tinalakay natin yung pagbigay ng panalangin, paano natin mabigay ang panalangin kung we are in the state of mortal sin, bawat mortal sin, equivalent yan. Anong sabi ni Father Chad Ripperger? Every mortal sin is equivalent of demonic possession. Anong sabi ni St. Louis de Montfort? Every mortal sin, ang ating pangalan ay nasa impyerno na. No. So, paano tayo makaiwas niyan? So, ganon. Binabanata namin sa katisismo talaga yung napaka-importante sa kumpisal. Alam niyo, nang nalaman niya ng mga tao, yung pare na yan, kumuha pa ng isang pare para magpatulong sa kumpisal. At buong araw sila nagpakumpisal dahil ang dami talaga umanong lumapit at nangungumpisal sa kanila. Unang pagkakataon umano yon hanggang gabi na. So, kulang talaga ang karamihan natin ng katisismo. At kung alam talaga yan ng mga tao, na mapaliwanagan sila kung ano kadelikado. Di, kasi alam ng karamihan. Lalo na yung mga nagsisimba pagkatapos na sa mortal na kasalanan. Anong sabi ni Father Chad Ripperger na isang exorcist? Kahit si Father Winston Cabading, Order of Preachers, isang exorcist, anong sabi? Bawat may mortal na kasalanan na magsisimba at tatanggap ng komunyon, may kasama yang mga demonyo na nag-rejoice sa paglapastangan sa consecrated host na tinanggap niya. At dapat alam niyan ng karamihan.
So ibig sabihin nun, paalala sa atin lahat, hindi lahat ng normal na ginagawa ay tama, ano, kumbaga. So hindi lahat ng nakagisnan natin lahat 'yun tama at makakabuti sa atin, lalo sa pagdating sa spirituality at sa kaluluwa. No? So mas maganda at least may paliwanag po dito, may paliwanag nyo na lang, <laughs> no? Kung ang mga Kung bakit hindi kayo magmamano, no? So sana, no, may natutunan ulit tayo ngayong araw na to. Bro Jando?
How about doon sa pagmamano sa mga tito-tita na nasa ibang sekta?
Oh, yun talaga, no? Ang problema. Kaya nga sabi ni Dr. Ditsing na nakapanood sa talakayan, napakadelikado pala, no, yung mga anak natin na magmamano kahit na sa mga tito-tita, ngunit namumuhay sa mortal na kasalanan. Ang pagmamano ay blessing yan. Pero karamihan siguro ang isip nila yung pagmamano ay paggalang lang. Pero blessing yan. Kaya nga kadalasan marinig natin, God bless you. O, sabihin talaga. Pero anong ibigay mong blessing kung wala ka sa estado ng grasya ng Diyos? Delikado talaga yan.
Okay.